Ang nilalaman ng ating video.
就他妈是他，小逼崽子！法神兄弟们肯定不能留，今天必须给他化他。哎，拿我！
Dah nak maghrib pun kacau lagi.
Mula sa nakakatakot na pagbagsak ng stage sa Mexico, ang nakakatakot na nilalang sa kadiliman hanggang sa bantay salakay ng aswang sa gabi, naririto ang 8 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito ay nakuhanan naman noong May 22, 2023 sa San Pedro Garza Garcia na matatagpuan sa bansang Mexico. Habang nagaganap ang isang campaign rally sa lugar na nilahukan ng daang katao, subalit lingid sa kanilang kaalaman, ay may mangyayari palang trahedya na hindi nila inaasahan. Habang nanunood ang mga tao, ay bigla na lamang nag-collapse ang stage, dahilan upang mabagsakan ang mga tao na malapit sa area. Sa kasamaang palad ay tinatayang 5 katao ang sinawing palad na mamatay at mahigit 70 katao naman ang nasugatan at dinala sa pinakamalapit na ospital. Ang sanhi ng pag-collapse ng stage ay dahil sa malakas na hangin na tumama sa stage ng oras na ginaganap ang isang concert sa campaign rally. Habang naghahanap naman ang dalawang lalaki na ito sa kanilang batang kaanak na nawawala, nang makita nila ito sa loob ng kagubatan, ay mayroon silang nakita na isang misteryosong nilalang na kasama ng bata. Panoorin ninyong mabuti.
Dah nak maghrib pun kacau lagi ke? Oh, jatuh. Mana tadi? Dah habis.
Makikita sa video na nang mahanap ng dalawang lalaki ang batang kanilang hinahanap, ay may nakita silang kasama nito na nakaputi ng kasuotan na nasa may puno. Subalit nang papalapit na sila ay naglaho na lamang itong parang bula. Nang nilapitan naman nila ang bata, ay tila ba tulala ito. Hinihinala nila na isa itong aswang na kuntil anak na siyang kumidnap sa nawawalang bata.
Dah nak maghrib pun kacau lagi ke? Oh, jatuh.
Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Exploring the Unknown. Kasama ang kanyang girlfriend ay nagpunta at nagcamping sila sa isang remote area ng kagubatan na matatagpuan sa Michigan ng bansang Amerika. Noong una ay naghanap sila ng isang ligtas na lugar upang mag-set up ng kanilang camp. Habang nagsiset up na sila ng kanilang tent sa lugar, normal lamang ang lahat, subalit pagsapit ng alas 4 ng madaling araw, ay nagsimula na sila makarinig ng kakaiba at nakakatakot na tunog na nagmumula sa paligid ng kanilang kampo.
I keep hearing something in the woods right behind our campsite walking around.
The yelping is coming from this direction.
Are you still hearing the footsteps? Because I'm not.
Yeah. I heard footsteps over here.
Nang makarinig sila ng mga footstep at mga sigaw na nagmumula sa paligid ng kakahuyan, ay nakaramdam na sila ng pangamba at takot. Nararamdaman nila na may nagmamasid at nanunood sa kanila mula sa paligid. Upang sa kanilang kaligtasan, ay nanatili na lamang sila sa loob ng kanilang sasakyan. Subalit nang nakarating na sila sa kanilang sasakyan, ay laking gulat nila nang makita nilang may kamot o gasgas ang kanilang sasakyan.
Is this you?
God, why are you staring? No, I promise. Not intentionally, at least.
I don't think it was a branch.
I kind of think it was because it lines up with the branch.
What the fuck?
There were footsteps by that campsite. Dude, literally just... Huh?
What the fuck?
Should we see something?
Hello?
Is there another... Like, that had to be another camper.
It's 4 in the morning. Who's gonna be up?
I know. That's what I'm saying. It's weird. It's fucking weird.
Maririnig ang tunog ng tila ba isang dambuhala o malaking nilalang na umaaligid sa kanilang paligid. Kaya naman nagpasya na lamang silang umalis sa lugar upang sa kanilang kaligtasan, subalit bago pa man sila makaalis, ay eto ang sumunod na nangyari.
Is that...
I almost feel like I hear a quad driving.
You hear that?
Yeah.
No, that.
What is that? What is that?
I don't know. I maybe go a little bit faster if you
Ramdam nila ng mga oras na yun na papalapit na ng papalapit sa kanila ang nilalang na maririnig ang footstep dahil sa mga nababali na sanga ng punong kahoy na naapakan nito sa kanilang paligid. Kaya naman agad na silang sumakay ng sasakyan at nagsimula ng umalis sa lugar. Sa isa pang video na kahalintulad ng video na ito, isang lalaki naman kasama ang kanyang asawa, habang nagdra-drive ng isang 10 oras ng gabi sa may Clipper Mill sa California, ay bigla na lamang huminto at nasira ang kanilang sasakyan kaya naman namalagi na lamang sila sa loob ng sasakyan na nakapark sa gilid ng kalsada na katabi din ng isang lake.
Shut up.
That's no dog. I
It's a bear.
think it's a bear. I don't think so. They don't call that much. He's hearing it all.
JC, you want to go to cab with me?
Getting scared, Mama?
A little nervous, yeah.
Bears don't do that.
Maririnig sa video ang malakas na tila ba alulong na nagmumula sa loob ng kagubatan. Noong una ay inisip lamang nila ito na isang malaking bear, makikita din ang pagkatakot ng kanilang alagang aso matapos itong marinig. Marami namang viewers ang naniniwala na nagmula ang misteryosong ingay na yun mula sa isang Bigfoot. Isang gabi naman habang nagkakabayo ang isang lalaki sa isang madilim na daan, ay bigla na lamang itong nakarinig ng misteryoso at nakakakilabot na ingay na nakatawag ng kanyang pansin. Maging ang kanyang kabayo ay napansin din ang nakakatakot na ingay na ito. Agad naman niyang kinuha ang kanyang cellphone at inirecord ang pangyayari.
Quieto, Pancho, Pancho, Pancho. Quieto. Oh, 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 oh. Quieto. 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 Cuando llegué se escuchaban los coyotes y se oyó algo diferente a los coyotes. El caballo también está bien espantado. Oye, oye, oye. Para allá. Para allá. Para allá. Para allá. Quieto, para allá. Oh, mira cómo para allá. El caballo escucha algo. El caballo escucha algo. No sé qué ha de haber pasado, qué pasó, no sé qué era eso. Esos lamentos, no sé. La verdad no lo sé.
Dahil sa nakakakilabot na kanilang naririnig, ay bigla na lamang huminto at ayaw nang tumuloy ang kanyang alagang kabayo sa pagtakbo at paglalakad. Tila ba nakakaramdam ang kabayo ng kakaiba sa kanyang daraanan?
Oye, oye. Está alguien llorando. No sé qué sea.
Bagamat nakakarinig na siya ng nakakakilabot na ingay sa kanyang paligid at nakakaramdam na rin ng takot ang alaga nitong kabayo, ay nagpatuloy pa rin ito sa paglalakbay. At eto ang sumunod na nangyari. Panoorin ninyong mabuti.
Oh, Pancho, quieto. Oye, oye. Oye. Oye, oye, oye. Oh, quieto. Quieto.
Oye, lamento. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Quieto, quieto, Pancho. Oh, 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 oh. Quieto, Pancho, quieto, Pancho. Quieto, quieto, quieto. Quieto, quieto, quieto. Uno, uno, uno. Uno, uno. Quieto, Pancho. Uno. Pancho, Pancho. Corre, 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 Pancho. Corre, Pancho, corre, Pancho. Pancho, oye, no lamento, oye. Oh, Pancho, oh, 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 Pancho, oh. Pero la verdad, eso era algo. Venía hacia mí. ¿Qué es eso? Oh, oh, oh.
Matapos ang pangyayari, dito niya na-realize na hindi pala hayop ang kanilang naririnig kung hindi isang kakaibang nilalang, kaya naman tumakbo na lamang siya dahil sa takot. At eto naman ang nakita niya mula sa kanyang paligid.
¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? No manches. Oh. Pancho, corre. Corre. ¿Qué es eso?
Matapos makarinig ng mga ungol at bulong mula sa paligid, ay bigla naman siyang nakakita ng isang figure na nakasuot ng puti na kasuotan na malapit lamang din sa kinaroroonan niya. Nang makita niya na papalapit ng papalapit sa kanya ang white figure, ay agad siyang tumakbo ng matulin. Makikita rin na nang natanlawan ng flashlight ang nasabing figure, ay tila ba wala itong ulo. Dala naman ng takot ng uploader, ay nagpasya na lamang siyang umalis ng lugar at nagsabing hinding-hindi na siya mangangabayo ng gabi.
¿Qué es eso? No manches. Oh.
Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Horror Xiaolong, na kung saan ay pinasok naman niya ang pinaniniwalaang pinamamahayan ng isang kinatatakutang paper doll ghost. Dala ang kanyang flashlight at camera, ay walang takot siyang nag-explore sa loob ng building, at inuna niya nga ang isang hallway na kung saan matatagpuan ang kinatatakutan nilang haunted paper doll. Ayon sa legend, ang nasabing paper doll ay sinaniban at pinamahayan ng isang kaluluwa o espiritu. Sinasabi din na ang paper doll na ito ay ginamit dati sa mga ritual na isinagawa ng mga kulto sa loob ng building.
我他妈自己大哥呀，我能罩着我自己吗？我把头盔拿下来。
去你妈！又是头灰，一眼就行。我今天啊，我没看着。哎，
Habang naglalakad sa isang hallway, ay bigla na lamang siyang nakarinig ng kakaibang ingay at kalabog na sinundan pa ng aparisyon ng isang figure na tila ba ito ang paper doll na nakatayo sa dulo ng hallway. Nang marating at pinasok naman niya ang room, ay may hindi inaasahang kababalaghan ang makukuhanan niya ng video.
他动换的就他妈是他，小逼崽子！法神兄弟们肯定不能留，今天必须给他化他。哎，哪有服人呢？我黄甫最凶，去！晦气发身，赐我香火，灭。
Makikita sa video na nang mahuli at malapitan na niya ang paper doll, ay agad niya itong nilagyan ng talisman upang hindi na ito makawala pa. Makikita rin ang kusang pagkasunog ng isang tela mula sa hallway. Habang kababagong lipat lamang ang pamilyang ito sa bago nilang bahay, noong una ay normal lamang ang lahat, subalit makalipas lamang ang ilang araw, ay nagsimula na silang makarinig ng kakaiba at misteryosong ingay mula sa loob ng kanilang bahay. Isang gabi naman, habang dadalawa lamang silang naiwan ng gabing yon, habang naglalaro ng online games, ay bigla na lamang may nangyaring kababalaghan na nakuhanan naman nila agad ng video sa kanilang cellphone. Panoorin ninyong mabuti.
Dude, you hear that, right?
Yeah?
Alright guys, I have to start recording. We just moved in here last summer, and we keep hearing these things.
Oh. Jeez. Dude, you hear that, right?
Yeah?
Don't tell me it's just me. That's ridiculous, man. I don't know.
Matapos makarinig ng misteryosong ingay na nagmumula sa loob ng bahay, nang mapunta naman siya sa kusina, ay laking gulat niya nang biglang bumukas ng kusa ang mga pintuan ng mga kabinet. Nang kanila namang hinanap ang pinagmumula ng ingay, ay wala naman silang nakita. Nang nanunood naman sila ng television, ay muli silang nakarinig ng kakaibang ingay.
You got a second. It'll only take a second. Dude. Dude. I don't know, man.
Hey, are you back? Yeah, I'm back.
Oh, no. No, no, no. Dude, you see? No way. Dude, I'm out of here, dude. No way. Let's go, dude.
Kusa naman sumara ang pintuan ng CR habang hinahanap nila ang pinagmumula ng ingay na kanilang naririnig. Habang tumatagal, ang paranormal activity sa kanilang bahay ay lalong tumitindi habang lumilipas ang mga araw. Habang naglalaro naman sila ng games sa kanilang computer, ay muli silang ginambala ng misteryosong ingay.
Okay. I have to start recording because we've started to hear more things around the house. And, kind of nervous. Jeez. Jeez.
Hey, Dad?
Yeah.
I think I heard something.
Okay.
Kusang nahuhulog naman ang kanilang kagamitang walang gumagalaw dito. Nang kinukuhanan naman niya ng video ang paligid, ay bigla na lamang may nahagip ang kanyang camera ng isang dark shadow figure na katabi lamang ng isang Christmas tree. Ang sumunod namang pangyayari ay mas lalong makapanindig balahibo. Panoorin ninyong mabuti.
Alright, I have to start recording again. I know I just heard something.
You guys are seeing this, right? You gotta be joking me. What? You gotta be joking me. Oh, my jeez.
Isang dark figure ang maaaninag mula sa kanilang likod ng pintuan na salamin. Nang kanya namang buksan ang pintuan, ay wala namang tao sa dito. Ang mga kababalaghan ay lalo pang tumitindi sa paglipas ng mga araw. Wala rin silang idea kung papano at saan ito nagsimula. Sa ngayon ay wala pang update video kung ano na ang sumunod na pangyayari sa kanilang tahanan. Habang papauwi na sana ang worker na ito sa kanyang pinagtratrabahuhang opisina, nang nasa parking area na siya para kuhanin ang kanyang bisikleta upang umuwi na, ay bigla na lamang may nahagip ang CCTV camera sa lugar ng isang kababalaghan na pangyayari. Panuorin at titigan ninyong mabuti. Isang muka o white figure ang bigla na lamang dumungaw sa konkretong haligi ng building, na nasa likuran lamang ng lalaki habang ito ay busy sa pagkuha ng kanyang bike. Nawala naman agad itong bigla nang makita nito na papaharap na ang lalaki sa kanya. Hinihinala ng mga viewers na isa itong multo o supernatural entity na nagmamasid sa lugar. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.